Nako, eto, thirty tons na ginto na bisto po ni Senator Rodante Marcoleta na naibenta na daw po pala. Ang tanong dito, saan ginamit ang pinagbentahan? At pangalawang tanong, bakit tayo nagbenta? No? Ito po, pakinggan po natin si Senator Rodante Marcoleta. Buti na lang nanalo tong mamang ito na bilang isang senador. Paano na lang kung hindi to nanalo? Di ba? Pakinggan natin.
Noong isang araw, tinanong ko, bakit po tayo nagbenta ng halos tatlumpung tonelada ng ginto?
Oho. Ay, isa pa nga ho pala yan.
Hindi nila masagot-sagot yun eh.
Oho.
Tinatanong ko lamang po, eh, ano pong patakaran natin sa pagbebenta ng ginto?
Oho.
Ang ibang bansa po, sila po nagsisibili.
Nagre-reserve.
Tama.
Oho.
Alam po niyo kung magkano ang ibinenta ng ginto ng, uh, ng uh, Singapore?
Mm.
Oho.
one point eight tons. Ayan.
Okay.
Ah, okay.
Uzbekistan siguro two point two. Mababa lang.
Uh-huh.
Oho.
Siguro talaga meron lang silang gustong i-adjust sa kanilang uh, financial system.
Ah.
Mm.
Oho.
Tayo thirty
thirty tonelada.
tonelada.
Grabe, no?
twenty twenty-four.
Mm.
Opo.
Nang kung ngayon mo sana ibinenta.
Ay, laki ho niyan.
Ah, tumaas nga. Oo, oo, oo.
Ang laki ngayon.
Alam mo kung magkano ang nawala sa atin?
Mm.
Oho. Magkano po?
Hindi mo alam.
Hindi po namin alam eh.
Oh.
one hundred billion lang naman ang nalugi sa atin.
Wow.
Wow.
So tinatanong
Eh parang in...
Grabe, one hundred billion na lugi.
ko, teka muna, Mister Central Bank, paano niyo ba ako pinag-isipan to?
Oho.
Hindi ba niyo na
Mhm.
Hindi daw nila na projection eh. Hindi daw nila na forecast na tataas pala ang ginto eh.
ang hihina naman eh.
Mhm.
Eh bakit hindi nila kinuha si Saito?
Oo.
Eh, si Saito ang pinakamarunong sa ganyan eh. Sabi ko, one hundred billion ang nawala sa atin.
For, forecaster. Grabe, no?
Eh di tayo, eh, tayo pinagtatawanan niya. Alam mo yung ginto, Jen, Nelson?
Opo.
Oo.
Miski sa, huwag na natin pag-usapan ang ating bansa bilang
Mm.
Opo.
isang bansa.
Mm.
Sa pamilya na lang natin.
Opo.
Kaya, yan natin, ano ba tawag din sa nakatayong, ano siya?
Opo. Floor director po. Floor director.
O, eh, eh, floor director na lang.
Opo. Si Irma, ano po yan?
May, may, may mga ginto-ginto yan eh. Yung ngipin niya, nakikita ko may ginto.
Opo.
Yung kanyang ganis.
Oh. Kana pa na yung ngiti ho eh.
Mahalaga yung ginto. Alam mo, seguridad yan.
Ay, siyempre po.
Mm.
Ang ginto kasi, hindi basta-basta bumababa ang
Yes po.
Ang value.
value niya.
Opo.
Hindi kagaya ng pera mo ngayon. Sus Mariosep na perang
Ah, oo.
Uh,
Pilipino.
Devaluation lagi.
yes.
Malapit na, nung isang araw, umabot sa sixty. Kumpara mo sa isang dolyar ng Amerikano.
Mm. Mm.
Oho.
Eh, isip-isip yun. Mangangailangan ka na sixty pesos para magkaroon ka ng isang dolyar na Amerikano.
Mhm.
Tama po. Oh.
Anong ibig sabihin niyan? Kapag ka po yung ating currency ay gano'n na po ang kalagayan. Lalo, lalo, <coughs> tumataas po yung bilihin. Kasi po, kahit na po yung mga nag-i-import.
Mm-hmm.
Oho.
Na nag-i-import. Kawawa po, bakit? Para sa makapag-import na pangangailangan natin, mga raw materials, mga pagkain natin, mangangailangan siya ng maraming piso para bumili ng dolyar na ibayad niya doon sa kanyang i-importahin.
Tama po. Mhm.
Puro pahirap ito eh.
Oho.
Eh, kung sinasabi po ba natin, kagaya ng sinasabi natin, pinapahayag natin, nasaan ang pagkakasala doon? Tumutulong tayo eh.
Mhm.
Para liwanagin natin bakit nagkaganito ang ating bansa. Oh, hindi ka makakibo.
Tama po. Oho. Na, na ano ho ako, na, na-shock ako, Sen, parang, uh,
Na, na-realize ko na swerte yung nakabili ng ginto. Diyan. Hindi kaya kilala rin nila yung pinagbilhan para
oho.
Ay, wala. Kung may, mahirap nung kakilala yung pinagbilhan. <laughs>
So, tinanong ko rin yung Maharlika Investment Fund.
Isa pa po yun, ano?
Alam nyo mga kaibigan, ang ginto po talaga, ayon sa aking pag-research, ha, i-correct nyo ako kung mali ako ha. Ang ginto po kasi is uh, ng isang bansa, uh, suporta sa halaga ng pera ng bansa, no? Uh, number one po, um, back up po sa panahon ng krisis. Correct nyo lang ako kung mali ako ha. Kapag may digmaan, malaking pagbagsak ng ekonomiya, pagtaas ng inflation, malaking pag-utang ng gobyerno, no? Maaaring gamitin ang ginto bilang tunay na kayamanan na hindi bumabagsak ang halaga tulad ng papel na pera. Kapag bagsak ang currency, ah, ginto ang nagiging siguradong yaman na hindi nawawala ang value, di ba? Proteksyon laban sa inflation. Kapag tumaas ang presyo ng bilihin, bumababa ang halaga ng pera. Pero ang ginto, tumataas ang halaga sa inflation. Yeah? Kaya safe na proteksyon. Pang-akit ang ginto. Ah, pang-akit ito eh. Pag may, may reserve na ginto ka, may malaking gold reserves ka, pang-akit sa mga investor at sa ibang bansa. Kapag may malaking gold reserve ka, di ba? Matatag na ekonomiya, di ba? Mas mataas na credit rating, mas madaling mangutang ang bansa. Mas maraming foreign investors ang pumapasok. Ginagamit sa pag-stabilize ng ekonomiya. Ha? Kung biglang lumakas o humina ng sobra ang currency, pwedeng gamitin ng central bank ang ginto para ayusin ang supply at demand ng pera. Yan po ay aking batang tsaking tsore lang yan. Pero ewan ko ano paliwanag nyo. Diba? Pero ayon kay Senator Rodante Marcoleta, eh, nagbenta pala tayo ng thirty tons na ginto. Eh, napakabigat nun. <laughs> Ilang tons, sa isang tons lang eh, ina na. Diba? Ang tanong dito na namumutawi sa atin, saan ginamit? Gusto lang malaman, tanong lang ha. Hindi naman tayo nang bibintang. At kung binenta, bakit binenta? Di ho ba? Yo. Hanggang dito lang po muna tayo. Mabuhay ka, Senator Rodante Marcoleta.